Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, taon nga ba ng first runner-up ng Miss Philippines sa international pageant? Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang Miss Philippines tayo ngayon. So eto nga, Diyos ko, mula nung January hanggang ngayon ay sunod-sunod nga ang pagkakapanalo natin bilang first runner-up sa international pageant. Ang tanong ng lahat, bakit hindi tayo nananalo, di ba? So yon. So nung January or February yata ay nanalo tayong first runner-up dito sa Miss Charm. And then noong nakaraan lang, nanalo tayong first runner-up sa Miss Supranational. At eto nga, kakatapos lang ng pageant na sinalihan nga ni, tawag dito, ni Ann Lorenzo ay nag first runner-up naman tayo sa Miss Equality. Kung papansinin mo, etong tatlong kandidatang to, una, puro sila mestiza. Pangalawa, masasabi ko na palaban sila pagdating sa communication skills. Pangatlo, mapapansin mo din na halos pare-pareha silang nanalo sa suporta ng mga Pilipino. Kumbaga parang malaki yung suportang nakuha talaga nila sa kapwa natin Pilipino, di ba? So yon, kaya ewan ko, bakit first runner-up nga lang ba ang narating nila sa kabila ng magaling sila pagdating sa communication skills, maganda naman sila, nandoon yung caliber naman sila, pero ba't nauwi sila sa first runner-up? Ano nga ba ang kulang at ano nga ba ang saan sila nasobrahan, di ba? So, yon. So, ako para sa akin, to be honest, wala namang wrong doon sa kanila. Kasi kung mapapansin mo, pinaghandaan naman nila yung pageant and then nandoon na talagang nakita mo din na inilaban nila yung country natin sa ibang country, di ba? Kumbaga, mapapansin mo na hindi talaga sila tumigil dahil sa galing talaga nila na ipinakita, lalo na pagdating sa communication skills, kung paano silang magsalita, yung ina-advocate nila, talagang mapapahanga ka. Ako, Siguro it's about destiny, kaya hindi sila nanalo. Kasi syempre, siguro may ibang tao na destiny yun. Kumbaga, kung mapapansin mo, siguro nandoon din na it's not enough yung ipinakita nila sa competition dahil siguro ang gusto din ng ibang organization, yung tama lang yung timpla. Ayun yung tinatawag na dapat total package ka kasi. Kasi kung mapapansin mo, iba din kasi yung atake na nung iba na laban na laban tapos nauuwi sa first runner-up. The more you pressure yourself, the more talaga na mauuwi ka sa wala. Kasi unang napansin ko, nandoon yung nakafocus sila sa I wanted to win. Gusto ko manalo, gusto ko makuha to para sa country ko. Pero yung enjoyment, hindi na nila naibigay ng todo-todo. Kasi dapat ando doon lang, chill ka lang eh. Kasi kung may tiwala ka naman sa sarili mo at magaling ka naman sa lahat ng aspeto, is talagang mapupunta sa'yo yon. Kaya lang, the more kasi na parang seryoso ka, nakaplano ka, at saka nandoon yung atake mo talaga na parang yung parang gusto mo talaga makuha yung corona, yung gigil ba kung tawagin, eh talagang mauuwi ka sa wala. So, mas maganda kasi nandoon lang yung humbleness, tapos chill lang, tapos alam mo yon, ready ka, prepared ka sa bawat aspeto, at the same time, nai-enjoy mo talaga yung bawat eksena. Ayun talaga the best moment. But kudos naman dito kala Annabelle McDonald, Pauline Amelinckx, at saka dito kay Ann Lorenzo. Talaga naman masasabi ko, iba yung ataking ginawa ng mga to pagdating sa international pageant. Talaga nandoon mapapa-amaze ka. Sabi nga ganon, ibang caliber ang ipinakita nila. At totoo naman yun. Kahit ako, agree ako doon. Yung kay ano, tawag dito, kay Annabelle McDonald, to be honest, ako from the beginning pa lang, napansin ko na kaya naman niyang manalo talaga ng Miss Charm. Kaya lang, alam mo yon, kung kukumpara ko siya dito sa winner kay Miss Brazil, kumbaga, iba yun yung datingan ni Miss Brazil eh. Ando doon talaga yung makikita mo na ang amo ng mukha, tapos masasabi mo na parang chill lang siya. Si Annabelle kasi nandoon na parang she's a very powerful, yung very strong. So hindi ko naman masabi na maling pageant yung napuntahan niya. Kaya lang nandoon ako, siguro kung inilaban to sa Miss Universe, I think yes, panalo to. More than dun sa Miss Charm o kaya sa Miss World. Kasi ando doon yung atake kasi minsan na nasa wrong pageant talaga sila. So, kaya hindi napupunta sa kanila yung title. Isa yun sa mga rason na nakita ko. But si Annabelle McDonald, kudos sa kanya, talagang surprising kasi tingnan mo nga nakarating hanggang sa first runner-up. Eh kung papansinin mo nung compete niya noon, eh ang daming mas parang masasabi mo na unexpected talaga na, oy nako, mukhang kakabog to, mukhang bubulaga to. But sabi ko nga, Miss Brazil is a more charming Kumpara kay dito kay Annabelle McDonald. Kaya sabi ko, ah okay, siya talaga yung ipinanalo. But congratulations pa rin kasi first runner-up is a first runner-up at hindi matatawaran yun. Pero alam mo, sa totoo lang, mas gusto ko uling sumali ito si Annabelle McDonald dito sa Miss Universe Philippines o kaya sa Miss World. Kasi parang feeling ko, meron pang naghihintay sa kanya na another pageant na doon talaga mananalo siya. Basta makuha lang niya yung perfect na pageant. Do you agree, guys? And then next is Pauline. Si Pauline, di ba? Isa din to na talagang manghihinayang ka kasi she's almost there na eh. Kumbaga parang napakaganda ng journey niya kung iisipin mo kasi from the Miss Universe Philippines, tapos yung kwento niya pumunta dito sa Miss Supranational na unexpected na ipapadala siya sa Supranational. Ni, minsan hindi nga sumagi sa vocabulary natin na eto pumunta siya dito sa Supranational. At ang maganda dito, nag first runner-up pa siya. Maraming nanghinayang kasi konting hakbang na lang titled na. Kaya lang, tulad nga na sinabi ko, hindi siguro destiny. Ando doon kasi na grabe din si Miss Ecuador, iba din yung ipinapakita ni Miss Ecuador. Yes, hindi ganun kagaling pagdating sa communication skills kung papansinin ninyo, pero nandoon kasi yung chill siya eh. Ando doon yung charming, nandoon yung galawan na kababaihan talaga. Hindi siya gigil na gigil, hindi siya laban na laban, pero nandoon na parang so-so lang. Kaya minsan mapapa-question ka eh, na parang bakit siya ang nanalo? Eh, hindi naman ganun kabongga yung kanyang communication skills. Kasi hindi naman importante na kailangan talaga ganun kakapalo sa communication skills. Ang kailangan dito, yung makita sa'yo na total package ka at the same time, kaya mong mag-chill at kaya mo i-enjoy yung pageant. Hindi ko naman sinasabi na hindi na-enjoy ni Pauline yung pageant. Ha. I think yung first experience niya sa international pageant ay talaga namang masasabi ko na ito na siguro yung pinakamagandang pageant na sinalihan niya kasi parang ando doon na parang at the same time, first time sa kanya and then ang ganda ng resulta, ang ganda ng outcome. So masasabi ko na I'm contented and happy na sa nakuha ni Pauline more than doon sa wala. Kasi 'di ba kung iisipin mo yung iba nga na ina-expect mo na makakapalo pa ng more pero wala sila sa semifinal. So para sa akin, malaking blessing na yon. At para sa first time na katulad ni Pauline Amelinckx at konti lang yung preparasyon, ay nako, winner na yon. So wala akong reklamo kung nag first runner up siya doon. Siguro bonus na sa akin kung nag-title pa siya. Oh my God, ang gandang experience. But this time, masasabi ko pa rin na talagang maganda yung experience. So siguro bakit hindi nanalo? Dahil siguro hindi destiny din. And then I think meron din siyang dapat pang salihan na ibang pageant na parang feeling ko doon fit na fit talaga siya. At doon talaga wala nang lulusot. Kumbaga siya na. Kasi Siguro meron nakalaan eh, kung iisipin mo, di ba? So ako, para sa akin si Pauline, siguro mas gugustuhin ko sumali uli sa Miss World. Ayon, more than sa Miss Universe Philippines, sa Miss World talaga. Kasi yung atake niya, masasabi mo na sobrang ang lakas maka-royal blood. <laughs> Yung ang lakas maka-reyna ng bilang ano talaga, yung reynang ano, yung reynang katulad ng mga pang Miss World, ganon. So, I think it's a Pauline Amelinckx. So, doon ko siya nai-imagine. Kaya siguro hindi niya talaga nakuha ang corona dito sa Supranational kasi merong nakalaan. But yung experience niya, grateful ako doon. Di ba? So, yon. So, and then, si Miss Equality naman na si Ann Lorenzo. Actually, si Ann, magaling din to pagdating sa communication skills. Sabi ko nga eh, ang mga magagaling sa communication skills, ewan ko ba, bakit nagpa-first runner-up lang? Hindi sila nagta-title dahil siguro nandoon yung gigil, andoon yung I wanted to win, andoon na ipapakita ko sa inyo, yung kumbaga may yabang kasi, may yabang na lumalabas na, no, look at me, it's me, kaya ko to, magaling ako dito, di ba? So nandoon na parang hindi nai-impress yung judges kasi ang nakikita sa kanya, yung kanyang galing na parang hindi naman yan yung hinahanap ko. Ang hinahanap ko is humbleness. Ang hinahanap ko yung queenly. Hinahanap ko yung marunong mag-chill, di ba? So, yon. Ganun yung dating sa siguro sa mga judges. Hindi sila nai-impress kasi sa sobrang galing. Siguro, mai-impress sila kung nakikita nila yung kandidata ay na-chill and then at the same time magaling magsalita. Kasi sa totoo lang, kung papansinin mo, ang kailangan lang naman dito nakaka-inspired ka eh. Hindi mo kailangan yung ipakita yung magaling ka. Ang kailangan dito, maging inspirasyon ka. Yung ganon. Ayun yung nakikita ko ha. Kaya parang feeling ko, kaya hindi nasusungkit ng corona kahit anong galing mo sa communication skills. Kasi hindi na nagiging inspiring yung dating. Nagiging parang ano na siya, yung parang ang talino mo masyado, <laughs> yung ganon. So, yun. So, ayun. So, si Ann Lorenzo, to be honest, isa to sa mga hinahangaan ko sa pagdating sa kanyang communication skills. Talagang magaling siya magsalita and then maganda din. Talagang masasabi mo na, wow. I think siguro, mas gusto ko rin si Ann ipadala sa International Queen. Yes, sa Miss International Queen na sana ma-experience niya yon. Sana ma-try niya. Sana sumali uli siya sa Miss International Philippines, Miss International Queen Philippines, para malay mo at this time. Kasi ayun nga eh, sana hindi sila nagsasalita after ng competition kasi parang kung sakaling gusto uli nila sumali, kailangan lang kasi makita sa kanila yung humbleness. Kailangan makita sa kanila yung determinasyon talaga na galing sa puso nila. Kasi yung iba, hindi mo na napapansin na nawawala yon dahil sa Ando doon na, no, malakas ako, no, magaling ako. So, dapat nando doon eh, kasama yun eh. So, I think ayun lang yung kailangan gawin ni Ann. And then, I think, kaya niyang makuha yung corona na Miss International Queen Philippines and then ipadala siya sa Miss International Queen. Kasi siguro it's not her time lang. So, nandoon, katulad lang nila Annabelle McDonald and saka si Pauline na parang hindi siguro nila panahon, kaya hindi pa nila makuha. So, yon. So, ako para kasi sa akin, it's about destiny pa din. It's not about calling, it's about destiny. Di ba? Yung destiny ang magdadala sa'yo. So, yon. So, malay nyo, next time, di ba, sumali uli sila at masungkit nila yung corona. Ngayon, kung tatanungin mo ko, Mama Sam, tingin mo ba, panahon ng Philippines na maging first runner-up? Isa yan sa mga nararamdaman ko na marami tayong kandidata na mayuuwi sa first runner-up. Pero naniniwala din ako na makakapag-uwi din ang mga kandidata natin ng corona ng mula sa international pageant. Nararamdaman ko yon. Marami tayong kandidata makakapag-uwi ng ganon. At marami din tayong kandidata na mag-first runner-up sa international pageant. So siguro it's time for our, <laughs> ano, it's time sa atin na maging first runner-up. Pero guys, sa totoo lang ha, kahit first runner-up yan o second runner-up yan, be grateful kasi hindi mahirap, hindi madali ma-achieve yan. Sobrang ang hirap makatungtong ng first runner-up. And then, first runner-up is a first runner-up. And then, lagi natin tandaan, at least nakarating tayo sa dulo ng competition. More than dun sa wala. Sabi ko nga sa inyo, yung kay Pauline, sa ilang taon na nanonood ako ng Supranational, sobrang, sobrang saya ko kasi parang makarating talaga hanggang sa dulo ng laban na minsan parang ayaw mo na mag-expect kasi parang natatakot ka baka hindi tayo makarating doon. Pero in fairness, di ba? Nakarating tayo hanggang sa dulo ng laban. And then, nakita natin yung complete journey niya hanggang sa last part ng competition. So, hindi man niya nakuha yung corona, be grateful and be happy kasi we are winner already sa puso ng mga Pinoy, sa galing na ipinakita ng kandidata natin. At higit sa lahat, kung hindi man sila napili ng judges, hindi ibig sabihin nun talo na sila. Hindi ibig sabihin nun dinaya na tayo. Ang ibig sabihin nun, hindi lang nila destiny at may naghihintay pa sa kanilang another story para sa international pageant. So, yon. So, yes, panahon to ng Pilipinas, but be happy kung nagpa-first runner-up tayo, nagsa-second runner-up tayo. Pero syempre, kung magiging title holder tayo, bonus yon, di ba? So, yon. So, I'm so excited sa mga darating pang pageant. And then, I wish all the best talaga sa lahat ng kandidata natin na ilalaban sa international pageant. At sana, sana lang talaga, Makapag-uwi tayo ng corona this year ng hindi lang isa, dalawa, tatlo. <laughs> Di ba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo? Bakit nga ba first runner-up lang sila? At bakit nga ba hindi tayo napupunta doon sa title holder? At tingin ninyo, mag-uuwi nga ba tayo ng corona ngayong taon na to? At tingin ninyo, taon nga ba natin ng pagiging first runner-up sa international pageant? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po syempre ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas. Manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow! Paalam!